Ang cute-cute mong tirisin, Bebang! Akala mo ba? Matatalo ako ni Magic Lola? Nagkakamali ka! Ikaw naman, Princess! Tapang-tapangan ka! Gusto mo, tanggalin ko lahat yung mga ngipin mo para bungingi ka na? <laughs> Ito naman si Iska! Pipitikin ko tong ilong nito para maging tango! <laughs> Ang ganda-ganda niyong paglaro ang tatlo! Hindi kayo makaganti sa akin kasi taong bato kayo! <laughs>
Ate Bebang, you!
Sino kaya yun? May tao sa labas!
Ate Bebang, si Mateo po to. Buksan mo po yung pinto.
Naku! Si Master Mateo! Nasa labas! Lagot ako nito!
Siguro walang tao. Bubuksan ko na lang yung pinto. Ate Bebang, nasa na kayo? Oopsie, taong ba to sila? Sino kaya gumawa na ito?
Master Mateo!
Monster Labubu, ano ginawa mo sa kanila? Ginamit mo ba yung superpowers mo?
Labubu! Ginawa kong bato si Bebang Iska Princess kasi kinuha nila mga malili kong labubu eh!
Naku, kaibigan ko sila. Huwag mo silang awayin.
Sinabi na sila yung Master Mateo! Pinalo nila ako at sinumbong nila ako kay Magic Lola!
Kahit anong kasalanan nila, huwag mo silang gawin bato.
Labubu!
Inuutosan kita, ibalik mo sila sa pagiging tao.
Masusunod, Master Mateo!
Ngayon din, gamitin mo yung superpowers mo.
Hindi na kayo magiging bato, Bebang Iska Princess! Bumalik na kayo sa pagiging tao! Super Labubu!
Wow! Nakakagalaw na ulit ako! Bebang! Ang galing! Hindi na ako bato! Nakakahinga na ako! Iska! Bebang! Buhay na ako! Nararamdaman ko na yung katawan ko! Sino kayang tumulong sa atin? Wala na naman si Magic Lola! Kaya nga eh! Himala!
Swerte nyo! Dahil dumating si Master Mateo! Kung hindi, tuluyan na kayong magiging bato!
Yow! Naging tao na si La Ate Bebang, saka si Ate Princess, saka si Ate Iska.
Mateo! Niligtas mo kami! Salamat sa'yo, Mateo! Dumating ka!
Walang ano Ate Bebang.
Mateo, para saan mo ay monster labubu na yan? Inaway kami? Huwag na, princess! Parang hindi na magalit sa atin si Monster Labubu!
Labubu!
Master Labubu, na-miss na kita. Tara na, umuwi na tayo. Ang dungis-dungis mo na para ka zombie.
Labubu!
O sige, paalam.
Papaliguan na kita.
Ay, ang sweet din pala ni Monster Labubu eh. Kapag si Mateo kasama niya. <laughs> Yay! Wala na tayong kalaban! Kaibigan na rin natin si Monster Labubu! <laughs>
Labubu!
Sa wakas, makasama na natin yung mga labubu nating maliliit. Black Labubu, pwede na tayong maglaro. <laughs>
Labubu!
Wala nang manggugulo sa atin. Masaya na ulit tayo. <laughs>
Labubu!
Yahoo! Malaya na tayo! <laughs> Princess, yung labubu mo, nauntog sa kisame! Labubu ko!
Labubu!
Sorry, nauntog ka na naman.